Oh. Konting mensahe naman dyan. Anong masasabi mo ngayon? Maayos na yung iyong ano.
Salamat kay Kuya Dan.
Ayan, sa
Makakabiyahe tayo na maayos.
yung gulong. Hindi na kalbo.
Hindi na kalbo.
Hindi nalabas yung mga bituka. Ayan, ito mga katropa, no. Titingnan natin mamaya yung kanyang ano, at maayos na makakabiyahe si Kuya Ramil, no, yung ating paboritong riders na tagapagdala ng mga order natin. Mga katropa, no, welcome sa aking YouTube channel, no. Meron po kasi ditong ano, isang delivery rider. Matagal na po siyang nagde-deliver sa amin. Ano, pag order yung mga anak ko, ay siya po yung nagde-deliver. Napansin ko po kasi yung kanyang gulong. Ito po siya. Ito si Kuya Ramil, no, nagde-deliver sa amin. Eh, napansin ko kasi yung gulong niya, labas na, oh. Yan. Yan yung gulong niya, ay kalbo na, oh. Delikado na po yan sa kanyang ano, pag travel travel saan saan, oh. Tingnan niyo mga katropa. Ayan, oh, tingnan niyo mga katropa. Hindi na safe yung kanyang gulong sa pang-araw-araw niyang paghahanap buhay. Delikado po yan. Para maging safe po yung kanyang pagdadrive sa araw-araw at makauwi po siya ng ligtas sa kanyang pamilya, ay atin po siyang bibigyan ng gulong. Yung pong gulong na aking motor ay ibibigay ko po sa kanya. At wala po akong maitulong kundi yun lang po muna kasi wala pa tayong kita. Kaya yung gulong ko po ay bago pa kasi bago po yung motor ko. Ay yung gulong ng aking motor ay ibibigay ko na lang sa kanya kasi mas kailangan niya yon, mas importante sa kanya dahil araw-araw siyang bumabiyahe kasi araw-araw siyang nagdi-deliver ng mga parcel na order sa kanya. Kaya mas kailangan niya at para maging safe siya sa kanyang paghahanap buhay, kaya kailangan ay safe siya na nagbabiyahe para ligtas din po pag umuwi. Kasi delikado na po yung ganitong gulong na madulas na to, lalo na pag umuulan, no? Pag umuulan,
Na 8-8.
8-8 pag naulan. <laughs> Oo. Kasi madulas, hindi na kumakapit.
Hindi na. Kaya dahan-dahan lang ako pag nag-uulan din.
Oo, at saka delikado to kasi kalbo na, labas na yung mga ano niya. Kaya ngayon na pupunta kami sa isang ano, no, sa isang vulcanizing siya para palitan yung kanyang gulong.
Fly.
Kaya mga katropa, no, samahan nyo kami.
Kaya mga katropa, no, pupunta na tayo sa vulcanizing shop, no, para po ibigay itong aking gulong dito sa ating delivery rider na si Kuya Ramil. Kailangan niya po kasi yun na maging safe sa pag-deliver niya ng mga order sa kanya ng mga parcel. Mas kailangan niya. Kailangan safe po yung kanyang pagdadrive kasi delikado na po yung gulong ng kanyang motor. Ano po siya, kalbo na. Madulas na po yan, lalo na kapag basa yung daan. Ng uulan, delikado yan. Yan. Nandito kami, no, sa shop. Go. Ha? Parehas lang yun, oh. Papalitan na po natin siya ng gulong, tong gulong ni itong motor ni Kuya Ramil. Ayan. Ayan, oh, shoutout dito sa mga kasama ng tropa natin. Nandito sa may vulcanizing shop. Oh.
Organizing boy.
Ayun.
Kaliwang engineer.
Oh.
Baharo.
Ayan.
Makalapit kumilos yan.
Pangdiinan.
Tulisan. Kahit sa mga babae, tulisan. Ay, hindi pala.
Baka marinig ka dyan.
Yan, boss, pulutan.
Lagot tayo sa asawa ko.
<laughs>
Wala pang inumin eh.
Pandiinan, pandiinan.
Magaling pala to sa ano.
Kasama ka na ba, pre? Kalang wala pa eh.
Oh.
Lagyan na lang natin.
Manipis na pala eh. Oh.
Di pa yan? Pang-version 2 na nga yan eh. Kaya pa yan, mga ano. 2 linggo.
Ayan, mga katropa, oh. Dito na kami.
Nagawa ka na, pre.
Ilang taon bago mapalitan uli yung gulong pagka ang biyahe-biyahe mo?
Magdadalawa.
2 taon.
Magdadalawa.
2 taon na to. Shoutout po dito sa mga tropa natin sa vulcanizing shop.
You know.
Oh. At shoutout nga po pala sa lahat ng mga ating subscribers. Yan, oh. Mga viewers, shoutout po sa inyong lahat.
Dito sa Bardahan.
<laughs> Ano, yung mga katropa, no, masasaya yung ating mga katropa ditong vulcanizing. At shoutout nga po pala sa lahat ng ating mga subscribers, no, at mga viewers. Shoutout po sa lahat ng mga OFW. Shoutout din po kay Ma'am Heidi Del Mundo. At sa akin po mga sponsor na ayaw magpabanggit ng pangalan, shoutout po sa inyo. Yan, maraming maraming po salamat sa lahat ng tulong na ibinibigay nyo at suporta kay Dan TV Vlogs. No, sana po ay patuloy nyong suportahan ang ating layunin na makatulong sa ating kapwa.
Traffic light pa naman yun eh.
Yan ang mga katropa, oh. Ang ganda na ng gulong ng motor ni Kuya Ramil, oh. Bagong-bago. Oh. Kaya mga katropa, okay na yung gulong niya. Hindi na labas-labas yung kaluluwa. Oh, anong sabi mo kanina? Ay.
Mga kabiyahe matiwasay, hindi naiiwas sa lubak.
Ayun. Oh.
Salamat kay Kuya Dan.
Yan. Pati po yung unahan, palit po yan. Yung unahan, ayan. Ayun na rin po yun. Kasi ito po yung dati niyang gulong. Ayan po yung dati niyang gulong ay sira-sira na. Kaya pinalitan po natin siya ng bago yan. Para maging maayos ang biyahe niya. Yan. Shoutout sa ating poging mekaniko. Ayan, oh.
Ay, sir, boss.
Oo, vulcanizer natin gwapo. Oh.
Lahat ng butas, dali niyo rito.
<laughs>
Butas ng butas.
Yan, kasi
Kakalkala natin yan.
ito po yung gulong niya. Sira na po. Labas na yung mga kaluluwa.
Pati yan, yung maliliit na butas, hindi niya pinalalaki, tinatakpan.
Oh, kalbong-kalbo na.
Oo.
Kalbong-kalbo na yung gulong niya.
Yung mga asawa, maliit na butas, pinapalaki.
Oh. Ito na po yun. Yan. Pinalitan natin ng bagong gulong.
Ilang parcel pa, no?
Oh. Yan. Wala nang kaba sa pagbiyahe. Kasi bago na mga gulong. Pwede yan. Kahit saan na yung magsususuot. Mapa-rough road man yan. Hindi na uurong.
Huwag lang liliko sa kaliwa. Delikado. <laughs>
Hindi naman lamig.
Balik agad, ikaw ulit.
Ayun. Ayan mga katropa, oh. Ganda na ng gulong ni Kuya Ramil. Bagong-bago na. Before and after. Oh.
Pwede na. Ako makabiyahe kaya ulit.
Makita natin. Oh, alam mo?
Testing.
Sinisipag tuloy ngayon. Na, tropa, sinipag na yung ating rider. Hapon na, gusto pang bumiyahe. Gustong subukan yung kanyang bagong gulong. Oo. Oh. Konting mensahe naman dyan. Anong masasabi mo ngayon? Maayos na yung ano.
Salamat kay Kuya Dan.
Ayan, sa yung gulong.
Makakabiyahe tayo ng maayos.
Hindi na kalbo.
Hindi nakakalbo.
Hindi na labas yung mga bituka. Ayan, ito mga katropa, no. Matitingnan natin mamaya yung kanyang ano, at maayos na makakabiyahe si Kuya Ramil, no, yung ating paboritong riders na tagapagdala ng mga order natin.